Good morning, everyone! It's uh, five fifty-five in the morning. Ah, uh, medyo madilim. Okay. Uh, guys, start from today. Uh, ganito na yung uh, morning routine ko. My new part-time job. Ano to? Mataas tong uh, hagdan na to. My new part-time uh, job na tinanggap ko ay yung road trip ko nga kahapon. Uh, try, uh, nagka, try out ka, uh, kahapon. And now, uh, ano na, hopefully. So, ito magiging routine ko in the morning. Mag-take ako ng uh, six A M or yeah, yung first trip ng first or second. Basta ito maaga. Going to uh, Lai Chi Kok. So, mag-take ako ng train going to Lai Chi Kok para gawin yung part-time job. Uh, kasi kailangan yun, guys. Uh, ang, ang, ang schedule actually doon is seven thirty to nine. Pero kahapon, nakita ko guys yung office na lilinisan ko ay uh, ano, uh, hindi siya masyadong malaki. Kaso ang maraming staff at uh, dikit-dikit ang mga ano nila, ang mga mesa. Uh, napaka-tight guys yung space. Kaya kung hindi ko agahan, uh, kasi minsan may mga staff na dumadating na ng mga eight, eight thirty o basta before nine. So kung hindi ko agahan guys, mahirapan ako mag-vacuum. Hiningal ako. <laughs> Ang trabaho ko dun guys ay maglinis. So tatlo lang ang gagawin ko. Magtapon ng basura, mag-vacuum, at magpunas ng mga mesa. Ayun lang. So, ang, ang contract doon is one and a half hours. So, ang bayad one and a half hours. Pero, ang kagandahan guys, kung tapos ka na, you can go. So, yun ang gustong gusto ko, katulad ng mga panggabi kong trabaho. Ayan. Hindi katulad ng dati kong trabaho ng two to six P M. Kahit wala ka nang gagawin, you must stay kasi may time card.
Napakaaga guys. Madilim pa at malamig. Grabe. <laughs> Hindi sanay kasi mga eight thirty-nine ako. Kung hindi nga lang nagpapaluto ng breakfast sa mister ko, mga nine talaga ako nagigising. Kaso alis siya ng nine. So eto na maging new routine ko kung tuloy-tuloy na itong work na ito. Ayan. Kaya kahapon nagkaroon ako ng uh, road trip. Bagong road trip pero putol yung ano, putol yung video, hindi ako galing ng Lai Chi Kok. Ayan oh. Hindi pa masyadong marami, hindi pa masyadong maraming tao guys. Ayan, may naglilinis na ng daan. Ito, nakatumingin naman sa akin tong incheck na to. Okay. Wow. About six minutes pala o seven minutes ang ano, ang paglakad papunta ng M T R. Ang bahay kasi namin guys ay hindi malapit sa M T R station, train station. Pero pababa naman siya. Kaya lang, pagbalik, kung mag-take ka na ng M T R, naku, mataas na. Pero ang kagandahan lang naman guys is may mga short way na, may maginawa nilang way na uh, may mga escalator o kaya lift. Oo. Kasi masyadong mataas. Ayan, may mga display rito. Ayan, nai, nai-premiere ko na dati mga yan. So, narito na ako ngayon sa may Kai Tin. Kai Tin Road. Kai Tin Shopping Center and the market. Ayan. Lapit na ako sa may M T R. Ayan guys, hindi tayo pwedeng mag-jaywalking. Kahit na walang sure na wala pang mga nanghuhuli. Kailangan maging behave tayo dahil hindi lang, hindi natin alam guys, di ba? Ayan, mga tao nagmamadali. Mga morning duties, siguro mga restaurant, okay, oo.
Uh, mga naglilinis sa mga places, kaya masya, maaga kasi syempre maraming mga office na mag-open ng nine, eight thirty-nine, ganon. Kailangan magawa na before sila mag-start ng office, ng trabaho. Okay. Bago magsidatingan ang mga staff. So ayan guys, meron ng uh, nagtitinda ng mga pang breakfast, food for breakfast. So now, narito na ako sa may Lam Tin Station. Wow, naka seven minutes pala ang walk ko. Okay. Mataas ang Lam Tin. Kaya ang escalator na ito is napakahaba. Dalawang mahaba. Ayan, tingnan natin. Ayan. Ayan guys. O, diba? Dalawang escalator na mahahaba. Ay, ang cute ng buhok nito, oh. Yung gupit niya. May hugis. Ano siya, T V. So, ayan. Ganyan kataas. Tapos, meron pang isang maliit bago sa may, uh, M T R platform. Ayan. Hindi pa ako nag-breakfast, pero uminom na ng mainit na tubig. Pagkatapos nito, saka na ako mag-breakfast. So, narito na tayo sa may Xinway, uh, Plaza. Ito sa may Laguna City. Meron ding Laguna rito sa Hong Kong. Ayan guys, narito na ako sa may platform ng train. Oh. Ayan guys. Hanggang dito na lang tayo guys. Once again, thank you for watching. Thank you for your support. Thank you for your love and God bless you all. Goodbye.